Yan mga boss, shoutout sa inyo dyan. Ito, naglinis tayo dito sa kapiraso sa gilid. Yan. Kasi maglalagay tayo ng net dito para sa mga paraparating nating pisa na pure Kanawayon, authentic Bibo Enriquez, White Kelso, at saka yung ating binibreeding na double champion ko sa 2 hits. Yan. Nilinis ko tong side na to dito sa gilid. Yan. Kasi lalagyan natin net itong gilid na to. Yan. Yan, itong gilid na to, lalagyan natin ng net papunta doon. Yan, galing doon. Papunta dito. Yan. Yan, papunta dyan. Yan. Tapos hanggang dito, lalagyan natin ng poste. Yan, dito. Pag ganyan. Para yung susunod natin na ano, papisa ulit, may mapaglalagyan na tayo ulit. Dito ko ilalagay yun. Baka magpisa ako ng mga 30 o 35. Yan. Lalagyan natin ng net dito. Yan. Sa mga gusto makasali sa ating free raffle, i-PM nyo lang ako, screenshot nyo ang ating YouTube channel, ALLIAH GAMEYARD TV Vlogs. Ayan, makakasali na kayo sa ating free raffle. Sa mga gusto magpanimula dyan. Yan. Ito yung ating simpleng manukan. Yan, mga winner na po karamihan dyan. Tigda dalawang panalo, isang panalo. Puros panalo yun sa 2 hits. Yan. Yan, ito, Tintik, Gladiator, Pantaw Gladiator, Sir Fernandez, Sir John Fernandez, yan. Dito, yan. Maliit lang, dito lang, maglalagay lang tayo dito sa kapiraso na to. Yan. Pag ganon, tapos pag ganyan, yan. Malaki na yan, kahit magpisa ako ng mga 35 piraso, malaki na yan sa kanila. Kasi pag 1 month pa lang doon sa akin, doon sa Muntinlupa, pagdating ng 1 month nila, ibababa ko na dito sa Batangas, dadaling ko dito. Yan, diyan natin ilalagay. Yan o. Paikot. Kaya gumawa ko dito ng ano natin, ayun, na, ano, pumulupot na. Pero nabalik yan. Itong kapiraso na to. Ito dito, nilinis ko na to, munching. Kasi lalagyan natin ng nanit kasi malapit na yung papisa ko. Galing doon sa poste na yun, oh. Yan. Ayan, lalagyan natin ng net yan pag ganun. Papunta dito. Hanggang dito. Ayan. Tapos papunta ganun. Papunta dito. Ayan, hanggang dyan.
Hanggang dyan sa papunta niyan. Hindi doon, hanggang doon lang oh. Sa may yung poste na yung ano na yun oh. Ano ba yan? Ah, patay na pala yan. Yan, mga hanggang dyan. Yan.
Papaya kuya.
Oh, kahit hanggang dito pala sa sakupin natin to para may madapuan yung mga sisiw. Oh. Ang sunod na pagbalik ko niya, may dala na akong net. Bakura natin dito. Yan, itong kapiraso na to. Kaya nilinis ko yan dyan kasi dito natin ilalagay yung sisiw. Tatanggalin natin to. Ganon. Dito lalagyan natin ng net. Galing doon. Yan. Papunta dito. Lalagyan natin ng poste dito banda. Yan dito. Tapos, diretso dito. Ah, dito lang banda. Kasi para may madaanan yung motor natin. Yan pa ganun. Yan dito. Para yung motor may madaanan. Yan, hanggang dito. Yan dito. Yan pa ganun. Yan galing doon, pa ganun yan. Para may madaanan dito yung motor. Papunta dyan. Malaki na yan. Mga 35 na 1 month. Lagay natin ang papaalpasan. Alpas lang sila lahat dyan. Yan, gagawa kami ng range. Maliit na range. Kaya nilinis ko yung gilid na yan. Pagdating ng December next year, marami na tayong papisa. Kaya na mag-click, makaipon tayo. Para makaano tayo ng malaki-laking espasyo. Madagdagan natin yung lupa natin. Malay mo, makabili pa tayo. Malay mo, maka-extend tayo ng kunti. Diyan, oh, papunta dyan sa taas kay Uncle, oh, benta niya. Oh, kahit pa paano ba, kunti, maliit na alaga, mabili. Oh. Yan dyan kala Uncle, yan dyan sa taas. Yan. Sa sinong gustong sumali sa ating YouTube channel ha, subscribe kayo, screenshot nyo, send nyo sa akin. ALLIAH GAMEYARD TV VLOG'S. Yan ang YouTube channel natin. Automatically, sa ating free raffle, gaganapin natin ng live. Lahat kayo makakasali. Lahat. Basta naka-screenshot ha, send nyo sa akin para mailista ko kayo. Malapit na yan, boss. March 16, pisa na natin ang first batch natin. Yung panantay nyo, subscribes na kayo. Wala kayong ilalabas na pera dyan, mga boss. Kundi sagot nyo lang ang shipping. Di tayo tulad ng iba na nagpapa-free raffle, sasali daw sa free raffle, tapos kailangan pumasok sa ganitong GC, ganito ganyan, ganito ganyan. Yung pala maglalaro ng sugal, maglalaro ng sabong, online sabong. E paano natin masasabi na free yun? Kailangan pa pala magsugal, di ba? Ito, free talaga to na mamimigay natin. So subscribes lang kayo.
Suportahan nyo ang ating YouTube channel. Mamimigay tayo ng panimula nyo. Di tayo gaya ng iba. Hindi sa naninira ko, di tayo gaya ng iba na free raffle daw, yung pala, kailangan pumasok sa ganito ganyan, maglalaro ng online sabong, may lalaro ng casino. Wala tayong ganun, boss ha. Screenshot nyo lang, subscribe kayo, send nyo sa akin. Automatically, kasali na kayo. Oh, panimula yon mga boss. Pure White Kelso, Authentic Sir Bibi Riquez, Pure Kanawayon, White Streamer, RRCN, at saka yung ating double champion na mismo ako nagpa-champion. Yan. Double champion yan mga boss. Ang hinakot kong pera doon is 137 sa dalawang champion niya. Good luck sa inyo mga boss. Sheesh.